Sir, impound natin yung truck, sir. Kulang ang binigay, sir.
Kulang ba binigay? Ako na lang magpupuno niyan. Attorney Pelayo, isa sa mga kliyente niyo ang nagsumbong sa amin. Sinasabi niya na ito raw bahay at lupa mo ay kinamkam mo lamang sa kanya.
Anong kinamkam? Idinipensa ko nga siya sa korte ah. Naipanalo ko naman ang kaso niyan.
Pero binayaran ka naman ng cash, hindi ba? Ngunit nalinlang mo siya. Napapirma mo siya sa isang kontrata para mapasayo ang tahanang ito. Ganyan din ang gagawin ko sa iyo, attorney. Pipirma ka sa isang deed of sale para mapabalik ang bahay at lupa nito sa kanya. Pirma.
Eh kung ayaw ko pumirma.
Papatayin kita. Masunurin ka naman pala, attorney. O sige, salamat. Siya nga pala, attorney. Palagay ko, ang taong katulad mo ay di na dapat mabuhay. Mawalang galang ho. Sino ho sa inyo si Judge Lagunzad?
Ako, bakit?
Meron ho sana akong gustong ipaki...
Huwag mo akong istorbohin, baka malasin ako.
Talagang mamalasing ka!
Hindi pwede.
Maawa naman ho kayo sa akin.
Hindi mo dadagdagan to, i-impound namin yung truck mo.
Maawa naman ho kayo, sir. May pamilya ako eh.
Tuloy natin to, pare.
Baka naman ho pwedeng pag-usapan natin ito ng maayos.
Hindi pwede yan. Eh, kulang na kulang binibigay mo sa amin. Ano ba palagay mo sa akin?
Eh, maliit lang ho ang kita ko eh.
Barya-barya?
Pasensya na kayo, sir. Ito lang natitirang pera ko, sir.
Okay, sir.
Sir! Ano ba kaso mga bata?
Truck ban, sir.
Truck ban.
Yes, sir.
Dating gawi. Halika rito. Alam mo na may truck ban. Takbo ka pa ng takbo. Ha?
Sir, impound natin yung truck, sir. Kulang ang binigay, sir.
Kulang ba binigay? Ako na lang magpupuno niyan.
Magandang gabi ho, Coronel.
Magandang gabi naman.
Dito ho tayo. Kanina ko pa kayo hinihintay. Akala ko hindi na kayo darating. Halika kayo, sumunod kayo sa akin. Dito. Dito, tuloy kayo. Higpitan niyo security dito sa safe house, ha?
Yes, sir.
Magandang gabi, oh, Colonel.
Magandang gabi.
Ito na lang po mga natitirang kotse, Colonel.
Ba, kailangan i-dispose na ang mga kotseng ito. Alam niyo naman, medyo nagkakainitan ng operation sa anti-carnapping unit.
May mga bata naman tayo doon, Colonel.
Oo nga, pero alam mo naman yung mga yun eh. May mga mahilig magpalapat na papel. Baka isabit tayo, magkahiyaan lang, mahirap na. Maganda ito, partner. Lahat ng kakompetensya natin sa negosyo, pwede natin dispatchain. Pati yung pumapapel sa anti-carnapping. Lusot tayo. Hindi tayo masisisi. Itong hitman.
Maliwanag na sinasamantala nila ang pagiging wanted ko. Sabihin man nila na ako at ang grupo natin ang siyang pumatay sa mga biniktima nila. Maniniwala mga alagad ng batas. Madidiin tayo. Lalo-lalo na ako. Sapagkat hindi ako maaaring makalantad para idepensa ang aking sarili.
Oo nga. Yan ang dahilan kung bakit kailangan mo siyang patayin. Meron tayong intelihensya. Mga taong mag-iimbestiga kung sino siya at kung ano ang kanyang modus operandi. Alam kong merong koneksyon ang taong yan. Pero malakas din ang ating suporta. Kaya natin.
O, paano pare?
O sige, pare. Kung may bago ka sasakyan, dali mo na lang dito.
Marami pa akong stocks. Gusto mo, sa isang linggo, dali ko rito.